Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 341 hanggang 345. Kabanata 341. Sinampal si Wendy ng Lady Wilson at tumakbo palabas. Ngunit bago siya nakatakbo palabas ng bakuran, pinigilan siya ni Noah Wilson. Hinikayat siya ni Noah Wilson na bumalik, ngunit hindi niya masundan ang kanyang buhay at kamatayan. Palagi niyang nararamdaman na nahulog siya sa larangang ito. Ang malaking responsibilidad ay nakasalalay kay Ginang Wilson. Kung hindi dahil sa kanya, bakit siya nagiging miserable? Kaya, siya ay nagalit ng ilang sandali, na nagnanais na tumakas sa bahay, mas malayo ay mas mabuti. Ngunit ang mga salita ng kanyang ama ay hinayaan pa rin niyang iwaksi ang ideya. Taimtim na sinabi ni Noah Wilson, "Wendy, bakit ka aalis ng bahay? Ikaw ay wala man lang trabaho, at walang matitirhan sa labas. Babae ka, kaya hindi mo kaya lumabas para umupa ng bahay at magtrabaho sa ganitong oras. Tama ba? May ginawang mali ang lola mo, pero ano pa ba ang magagawa natin ngayon? Bukod sa dumikit sa lola mo, pagkatapos ng lahat, siya ang pinuno ng pamilya Wilson." Sandaling natahimik si Wendy, paulit-ulit na iniisip ang mga sinabi ng kanyang ama. Kung iiwan niya ang pamilya Wilson, wala na talaga siyang mapupuntahan. Hindi siya maaaring gumala sa kalye, tama? Pagkatapos ng lahat, siya ang pangalawang binibini ng pamilyang Wilson sa mata ng iba. Kung gumagala siya sa kalye, hindi ba siya pagtatawanan? Kaya nasabi na lang niya na naagrabyado, "Dad, si Lola ay masyadong dominante at authoritarian. Alis na tayo dito." Napabuntong hininga si Noah Wilson at sinabing, "Lumabas ka? Ngayon, kung lilipat ka, wala ka nang babalikan. Ang iyong lola ay maaaring mabuhay ng ilang taon o higit pa. Kapag siya ay pumanaw, ang villa na ito at ang ilan pang ari-arian ng pamilya Wilson ay mapapabilang sa ating pamilya. Ito ang ating tahanan. Kung lumipat tayo, at bumalik ang iyong pangalawang tiyuhin at ang kanyang pamilya, ano ang dapat nating gawin? Tapos wala na?" Biglang natauhan si Wendy. Huwag tingnan ang pamilya ni Claire ngayon. Ang relasyon sa Lady Wilson ay mabaho, ngunit kung lumipat ang kanyang pamilya, Malamang na samantalahin nila ito. Sa pag-iisip nito, napaluha si Wendy na naagrabyado, at sinabi, ngunit hindi ito isang paraan. Kapag ganito, hindi ko na siya matiis. Noah Wilson had no choice but to comfort her. Huwag mo na itong isipin masyado. Pagkatapos ng lahat, may mga bisita sa bahay. Hindi natin maaaring hayaang basahin ng mga bisita ang mga biro. Kapag ang mga bisita ay nakaalis na, bibigyan ka ni Itay ng kaunting pera, para makapaglakbay ka at mag-relax. Bahagyang tumango si Wendy, pagkatapos ay sumang-ayon, sinabi, okay. Nang bumalik sa villa kasama ang kanyang ama, ipinadala lamang ni Mrs. Wilson si Fredman Wilson sa guest room. Siya mismo ang pumasok sa guest room at bumaba ng mag-isa. Nang makita ang pagbabalik ni Wendy, nagmamadali siyang sumulong at humihingi ng tawad. Wendy, ito ay ang masamang lola ngayon lang. Si Lola ay gumawa ng isang salpok at humingi ng tawad sa iyo. Sana ay mapapatawad mo ang lola mo. Inaasahan din ng matandang Mrs. Wilson na makukuha ni Wendy si Fredman Wilson. Kaya kailangan bumalik si Wendy. Ang una niyang ginawa ay ang magkusa na humingi ng tawad. Hindi inaasahan ni Wendy na si Lola ang magkukusa para humingi ng tawad. Ito ay napakabihira para sa isang matigas na lola sa buong buhay niya, kaya mas komportable siya. Hinawakan ng matandang Mrs. Wilson ang kamay ni Wendy, umupo sa sofa, at taimtim na sinabi, Wendy, ang ating pamilya ay nahaharap sa napakalaking paghihirap ngayon. Alam mo ba ito? Tumango si Wendy, Lola, alam ko, hinihiwalayan ka na ngayon ng White Family, at naging biro ito para sa Oris Hill. Bagamat ayaw itong banggitin ni Lola, ito ang katotohanan. Dapat mo itong malaman sa iyong puso. Pagdating dito, hindi na napigilan ni Wendy na umiyak muli. Alam ng buong Oris Hill na siya ay isang babaeng hiniwalayan ng pamilya White, kaya kung gusto niyang pakasalan ng isang mayamang pamilya sa kanyang buhay, ito talaga ay imposible. Kabanata 342. Sa makatuwid, ang kanyang sariling kinabukasan ay agad na naging napakaliit. Tinulungan siya ng matandang Mrs. Wilson na punasan ang mga luha at seryosong sinabi, Wendy, ginamit mo para maging munting prinsesa sa bahay natin. I spoiled you, your parents spoiled you, and ini-spoil ka ni Kuya, kaya hindi ka nag-aral ng mabuti noon, at ayaw mong pumasok sa trabaho. Pagkatapos mong makagraduate, ayos lang ito, ngunit ngayon ang ating pamilya ay hindi na tulad ng dati.
Ikaw dapat ay magbago. Dapat kang maging mature sa lalong madaling panahon at ibahagi ang iyong responsibilidad para sa pamilyang ito, na maaari lamang lumala at lumala. Paulit-ulit na tumango si Wendy, at nagkasala, "Lola, pasensya na, masyado akong mapaglaro dati, at wala akong natutunan. Hindi ko matutulungan ang pamilya na ibahagi ang mga alalahanin." Pinisil ng matandang Mrs. Wilson ang kanyang kamay at seryosong sinabi, "Wendy, tapos na ang nakaraan. Ikaw ay ang pangalawang apo na baby ni Lola. Paano ka masisisi ni Lola at tratuhin ka ng masama?" Pagkatapos, taimtim na sinabi ng Lady Wilson, "Ngayon, mayroong isang mahusay na pagkakataon upang makamit ang maraming benepisyo sa isang iglap. Hindi lamang nito malulutas ang krisis sa pamilya, papayagan din nito na makahanap ka ng pagkakataong bumangon muli, at gawin kung ano ang gusto mo." Nang marinig ito ni Wendy, tumango siya at tuwang-tuwang sinabi, "Lola, pag-iisipan ko." Nang marinig ito ni Noah Wilson at Harold, dali-dali nilang pinalibutan sila. Sa kanila, hindi na itago ni Noah Wilson ang kanyang pananabik at nagtanong, "Mom, ano po ang magandang paraan?" Seryosong sinabi ng matandang ginang Wilson, Si Fredman Wilson na nakatira sa guest room sa taas. Siya, nagmamadaling tanong ni Noah Wilson. Nangako siyang tutulungan tayo? Hindi, umiling ang matandang ginang Wilson at sinabi niya sa akin na hindi siya ganoon na kamag-anak, at siya ay dumating para lamang sa huling hiling ng kanyang ama, at siya ay walang obligasyon na tulungan tayo. Hindi masyadong naintindihan ni Noah Wilson, at nagtanong, kung gayon, ano ang ibig mong sabihin? Sinabi ng matandang Mrs. Wilson, ibig kong sabihin, hayaan mong samantalahin ni Wendy ang pagkakataong ito, si Fredman Wilson. Nakikita ko na interesado siya kay Wendy. Nagulat si Noah Wilson at sinabing, Mom, hinihiling mo bang samahan siya ni Wendy? Si Fredman Wilson ay mas matanda kaysa sa kanya. E ano ngayon? Tanong pabalik ni Mrs. Wilson, may masama ba sa pagiging mas matanda? Si Gerald ay hindi masyadong bata. Pagkatapos ng mahabang panahon na kasama niya si Wendy, nagpalaglag siya. Anong nangyari? Sinaktan lang niya si Wendy. Anong binigay niya kay Wendy? Sabi ni Noah Wilson, iyan ay normal na pag-ibig ng lalaki at babae, ngunit si Fredman Wilson ay isa ng matandang guro. Mataimtim na sinabi ni Mrs. Wilson. Ano ang problema ng matandang guro? Old Master, mayaman at malakas, may mga koneksyon at mapagkukunan. Wala ka bang kailangan kung susundin mo siya? Malakas na ikinaway ni Noah Wilson ang kanyang mga kamay. No way, no way. I think Wendy and Gerald are still acceptable, but if we let her and Fredman Wilson.
How can I be a father to her? Hindi mo matanggap? Bumuntong hininga ang matandang Ginang Wilson at nagtanong, kung gayon, maaari mong tanggapin ang pagiging mahirap? Kung malugi ang Wilson Group, anong mana ang maaari mong makuha mula sa akin? Itong lumang villa, huwag kalimutan, ang Wilson Group ay may utang pa rin sa bangko. Pagdating ng oras ng pagkabangkarote, babawiin ng korte ang villa. Wala akong pakialam, at ako ay hindi na mabubuhay sa mga susunod na taon. Ikaw naman, ano ang gagawin mo pagkatapos? Kagaya ni Jacob, tumira ka sa villa, sirang tube building ba ito? Hindi nakaimik si Noah Wilson. Ayaw niyang ipagkalulo ang kanyang anak, ngunit ayaw din niyang maging mahirap. Nang hindi niya alam kung ano ang gagawin, si Wendy, na hindi nagsalita, ay biglang nagsabi, Lola, kung makakatulong siya sa Wilson Group, willing akong samahan siya, pero ako may isang kondisyon. Tuwang-tuwang tanong ng matandang Mrs. Wilson. Anong mga kondisyon? Kinagat ni Wendy ang kanyang mga ngipin at sinabing, gusto kong maging direktor ng Wilson Group. Ito ay ang dating posisyon ni Claire. Kabanata 343. Nang gabing yon, pagkatapos maligo, nagsuot lang ng bath towel si Wendy at kumatok sa pinto ng kwarto ni Fredman Wilson. Pagkatapos, hindi na siya muling lumabas sa guest room kung saan nakatira si Fredman Wilson. Kinaumagahan, nang bumaba ang pulang mukha na si Fredman Wilson kasama si Wendy, ang mga mukha ni Noah Wilson at ng kanyang asawang si Horia ay medyo pangit at nahihiya. Nakita rin ni Fredman Wilson na maaaring hindi makontento ang mag-asawa sa relasyon sa pagitan nila ni Wendy. Kaya halos walang pag-aalinlangan niyang sinabi, napagpasyahan kong mag-invest ng 80 milyon sa Wilson Group para tulungan ang pamilyang Wilson na muling itayo ang industriya, upang ipakita ang aking sinseridad. Madeposito ako ng 10 milyon sa account ng Wilson Group ngayon, at ang natitirang 70 milyon ay ibibigay ko sa loob ng isang buwan. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, biglang natuwa ang buong pamilya Wilson. Si Noah Wilson at ang kanyang asawa ay walang anumang kahihiyan o kakulangan sa ginhawa at kaagad na iginagalang si Fredman Wilson bilang panauhin. Ang matandang Mrs. Wilson ay natural na masyadong nasasabik, at agad na inihayag pagkatapos nakuha ang 10 milyon, muling mapapatakbo ang Wilson Group, kasama si Wendy bilang direktor. Para sa pamilyang Wilson, inalis nila ang lahat ng nakaraang ulap sa sandaling ito, at sila ay muntik nang bumili ng isang pares ng paputok at ipinagdiwang ng mapangahas.
Inilabas ni Fredman Wilson ang sariling ekspresyon habang tinatanggap ang mga papuri mula sa pamilya Wilson. Hiniling niya sa kumpanya ng pananalapi ng kumpanya na agad na pondohan ang Wilson Group ng 10 milyon para pansamantalang maalis ng Wilson Group ang financial chain break. At the same time, personal na nag-transfer ng 5 million kay Wendy bilang pocket money para sa kanya. Todo-todo si Wendy para pagsilbihan siya kagabi, at talagang nasiyahan siya. Si Fredman Wilson, na nasa edad na 50, ay hindi nakaranas ng nakakaganyak na pagnanasa sa loob ng mahabang panahon. Si Wendy na ang nagparamdam sa kanya na maging bata. Kaya, pagkatapos ng isang gabi, mahal na mahal niya si Wendy at naisipan pa niyang panatilihin ito bilang isang concubine sa mahabang panahon. Kaya naman, pagkatapos ibigay ang pera, sinabi niya kay Ginang Wilson at Noah Wilson sa hapagkainan, "Matandang Ginang, Ginoong Noah, mga nakababatang kapatid, mayroon akong hiling, at mangyaring sumang-ayon dito." Ang Lady Wilson ay nanginginig sa pananabik. Sa oras na ito, siya ay natural na nagsabi ng may kagalakan. "Oo, Fredman, lahat tayo ay nasa iisang pamilya. Huwag magsabi ng kahit ano tungkol sa dalawang pamilya. Banggitin mo lang kung ano ang gusto mo. Ikaw ang matanda sa pamilya Wilson. Ikaw ang benefactor. Kung ikaw ay may kahilingan, ang pamilya Wilson ay hindi maglakas loob na hindi sundin ang iyong kahilingan." Sinulyapan ni Fredman Wilson si Wendy, at sinabing, "Ako at si Wendy ay nagkasundo rin. Bagamat medyo malaki ang agwat ng edad, ang tunay na pag-ibig ay palaging walang limitasyon sa edad. Kaya sana, pumayag kayo na maging manliligaw ni Wendy. Tutulungan ko talaga ang pamilya Wilson sa abot ng aking makakaya. At the same time gagawin ko ang lahat para tratuhin ng maayos si Wendy." Bagamat medyo lumalaban si Wendy sa Old Master Fredman Wilson sa kanyang puso, wala siyang anumang pagtutol sa kanyang pera. Matapos makatanggap ng 5 milyon at nang marinig niya ito, natural siyang natuwa. Habang hawak niya ang hita ni Fredman Wilson ng mahigpit, magagawa niya ito sa hinaharap. At nang marinig ito ng matandang Ginang Wilson, tuwang-tuwa siya at sumang-ayon on the spot, na nagsasabing, "Fredman Wilson, dahil kayo ni Wendy ay magkasundo, ako ang Ginang Wilson, natural na itinaas ko ang aking mga kamay, at pabor na magkasama kayo." Bagamat medyo hindi katanggap-tanggap kay Noah Wilson, gumaan ang loob niya nang maisip niya na ang pamilya Wilson ay sasakay sa isang malaking bangka sa hinaharap, at sinabing, "Maaari kang magpasya sa mga bagay na ito sa iyong sarili, wala kaming opinyon." Sinabi ni Horia na medyo hindi nasisiyahan, "Fredman Wilson, nabalitaan ko na mayroon kang pamilya.
Hindi pa kasal ang Wendy namin. Kung kakalat ang mga bagay sa'yo, paano na si Wendy sa hinaharap? Agad na sinabi ni Fredman Wilson, huwag kayong mag-alala. Mga nakababatang kapatid, pagdating ng tamang panahon, tiyak na pakakasalan ko si Wendy. Nang marinig ito, tuwang-tuwa ang buong pamilya, magpakasal kay Wendy. Tapos, hindi ba pupunta ang pamilyang Wilson sa nakalistang grupo? Ito ay talagang mahusay, upang ipakita ang kanyang sinseridad, sinabi ni Fredman Wilson. Sa katunayan, hindi alam ng lahat na marami din akong negosyo sa Nanguang Province. Bukod dito, ako ang chairman ng Nanguang Chamber of Commerce. Sa hinaharap, tiyak na matutulungan ko ang pamilya Wilson sa maraming paraan. Tiyak na gagawin itong nangungunang pamilya ang pamilyang Wilson sa Oris Hill. Sa sandaling ito ay sinabi, ang pamilya Wilson ay umiyak sa tuwa. Hinawakan ni Wendy ang baywang ni Fredman Wilson at patuloy na umiyak sa harap ng kanyang lola at mga magulang. Kabanata 344. Pakiramdam niya ay nagkaroon na siya ng pagkakataong bumangon. Sinabi ni Fredman Wilson sa oras na ito, sa pamamagitan nito, magkakaroon ng industriya ng Decoration Summit sa Oris Hill sa loob ng 2 araw. Nakatanggap din ako ng imbitasyon. Tapos sasama kayo, taimtim kong ipapakilala ang Wilson Group sa lahat, at iaanunsyo ang aking desisyon para mamuhunan sa Wilson Group. Namanhid na tanong ni Wendy, Fredman, paano mo maipapakilala sa iba ang relasyon natin? Ngumiti si Fredman Wilson at nagsabi, sa ngayon, bibigyan kita ng karaingan. Sabihin mong tiyuhin mo ako, kapag dumating na ang tamang panahon para bumalik, ikakasal na ako sa iyo pagkatapos ng hiwalayan namin ng asawa ko. Tuwang-tuwa si Wendy at bumulong. Fredman, ang galing mo talaga, gusto kong manatili na kasama mo at tumanda na kasama mo. Hinawakan ni Fredman Wilson ang kanyang makinis na kamay at emosyonal na sinabi, huwag kang mag-alala mahal ko, siguradong magkakatuluyan tayo magpakailanman. Nagmamadaling ipahayag ang muling pagkabuhay ng pamilya Wilson. Kaya hindi ginawa ni Charlie na alamin ang variable na ito. Nitong mga nakaraang araw, tumatakbo siya sa pagitan ng bahay at ng ospital, inaalagaan ang old master na nasa ospital. Hindi na mabigat ang problema ng matanda, magpahinga lang ng ilang araw sa ospital at gumaling ng maayos. Sa nakalipas na ilang araw, natural na kailangang tanggapin ni Charlie ang responsibilidad ng paghahatid ng mga pagkain. Ang balita na gumaling ang mataas na paraplegia ni Jacob ay nagdulot ng isang pakiramdam sa buong bansa matapos marinig mula sa ospital.
Ilang mga tao sa larangan ng medikal ang nangahas na maniwala na ang gayong medikal na himala ay hindi magagawa sa bansa. Gayunpaman, maraming tao ang nabuhayan ng loob nang mabalitaan nila na ito ang sulat kamay ng henyong doktor na si Changki. Ang pangalan ng henyong doktor na si Changki ay talagang kahanga-hanga sa bansa, lalo na sa medikal na larangan, halos alam ng lahat. Sa pagkakataong ito, gumaling ang high-level na paraplegia, at umangat ang reputasyon ni Changki ng mas mataas. Siya ang naging unang tao sa larangan ng tradisyonal na gamot sa bansa. Hindi mabilang na mga reporter ang gustong makapanayam si Changki. Kahit ang mga dayuhang reporter ay gustong makipagpanayam sa kanya, at maraming nangungunang kumpanya ng parmasyutiko ang gustong hanapin siya upang makipagtulungan, upang gumawa ng gamot para sa high-level na paraplegia. Ngunit tumanggi si Changki. Ayaw niyang samantalahin ang kakayahan ni Mr. Wade para agawin ang limelight. Pagkatapos ng lahat, ang mga kakayahang ito para maabot ang langit ay hindi sa kanya, ngunit kakaiba si Mr. Wade. Upang maipahayag ang kanyang paghanga at pasasalamat kay Mr. Wade, gumawa ng desisyon si Changki na manatili sa Oris Hill. Pakiramdam niya na sa pamamagitan lamang ng pananatili sa Oris Hill, ay magkakaroon siya ng pagkakataong mabayaran ang kabaitan ni Charlie. Kaya naman, gusto niyang magbukas ng medical clinic sa Oris Hill, at gusto niya maging isang doktor at uminom ng gamot sa Oris Hill, at makinig sa mga utos ni Charlie kahit anong oras. Ang kanyang apo na si Jovia, nang mabalitaan niyang nagpasya ang kanyang lolo na manatili sa Oris Hill, hindi nakaimik sa excitement. Sinasabi na ang mga batang babae ay ang pinakaitinatangi sa tagsibol, at si Jovia ay nasa edad din na pinahahalagahan ang tagsibol, at ang kanyang puso ay nasa yugto ng ganap na pamumulaklak. Bukod dito, walang babae ang makakalaban sa alindog ng isang makapangyarihang lalaki. Sa makatuwid, matagal na siyang nabighani kay Charlie, na nakapikit araw-araw, at ang lumabas ay ang gwapo at walang pakialam na mukha ni Mr. Wade. Bagamat alam niyang may asawa na si Charlie, naramdaman niya ito, tulad ng iba pang mga babae na hindi ganoon kalalim ang relasyon nina Charlie at Claire. At mayroon pa rin siyang pagkakataon. Ang pananatili sa Oris Hill ay magbibigay sa kanya ng kaunting posibilidad. Naghatid ng pagkain si Charlie sa Old Master. Habang pabalik ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Changki. Magalang niyang sinabi sa telepono, "Mr. Wade, nagrenta ako ng shop malapit sa kumpanya ni Mrs. Wade, at binuksan ko ang isang tradisyonal na klinika ng gamot, at mananatili ako sa Oris Hill sa mahabang panahon. Kung mayroon kang anumang mga utos, mangyaring tawagan ako anumang oras, at gagawin ko ang mga utos mo." Huminga si Charlie, at sinabing, "Okay, maganda yan.
Kabanata 345. Maagang umagang yon, si Claire ay bumangon ng napakaaga at nag-makeup. Pagkatapos mag-makeup, napakaganda ng kanyang mga kilay na lalong naakit si Charlie. Ngunit kakaiba ang tanong niya, "Honey, karaniwan kang pumapasok sa trabaho nang walang makeup, bakit ka naka-makeup ngayon? May importante ba?" Tuwing weekdays, laging nakataas ang mukha ni Claire. Iyon ay dahil ang kanyang mukha ay maganda kapag hindi natatakpan ng pink at puti, kaya bihira siyang mag-makeup. Taimtim na sumagot si Claire, "Ngayon ang summit ng industriya ng dekorasyon sa Ores Hill. Sumama ka sa akin, kakabukas lang ng company natin. Bihira lang na mag-imbita sa atin ang organizer. Ito ay isang magandang pagkakataon upang lumitaw sa industriya. Dapat tayong gumanap ng maayos at magsikap na magkaroon ng tatag sa industriya." Medyo nagulat na tanong ni Charlie, "Sino ang nag-sponsor nito? Kakabukas lang natin. Paano ka naimbitahan?" Ngumiti si Claire at sinabing, "It is hosted by the Emgrand Group. Pinadalhan ako ni Miss Doris ng liham ng imbitasyon." No wonder, karaniwang walang pakialam si Charlie sa mga gawain ng grupo, kaya hindi niya alam na si Emgrand talaga ang organizer ng summit na ito. Tinatayang sinadya ni Doris ang naturang summit dahil sa asawa niya nakakabukas pa lang ng kumpanya at gustong tumulong sa kumpanya ng kanyang asawa na palawakin ang katanyagan nito. To put it bluntly, it is to set up a stage for his wife to sing. Pagkatapos mag-makeup ni Claire, nakakita siya ng suit na isusuot ni Charlie bago siya ilabas. Pagdating nila sa meeting place, siksikan na. Mayroong nasa katanghaliang gulang na mga lalaking nakasut at leather na sapatos at magagandang dilag na kasama nila. Si Charlie ay walang gaanong pakikipag-ugnayan sa industriya ng dekorasyon, kaya wala siyang mga kakilala. Ngunit nakipag-ugnayan si Claire sa industriyang ito sa Wilson Group dati. Kaya pagpasok niya, marami siyang nakilalang kakilala para kumustahin. Kasama si Claire na magpadala ng isang bilog ng mga business card. Biglang nalaman yon ni Charlie na ang mga tao ay tila napapaligiran ng isang medyo may edad na lalaki ng sabay-sabay, at isang malaking grupo na pinalibutan sila ng mga tao at pinuri sila. Matalim ang mga mata ni Charlie, at nakita niya sa isang sulyap na ang kakaibang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay karga-karga si Wendy sa tabi niya. Hindi niya naiwasang mag-usisa kay Claire. "Honey, hindi ba nalugi ang Wilson Group? Anong ginagawa ni Wendy dito?" Sumulyap din si Claire at umiling. Hindi masyadong malinaw. Narinig ko mula sa aking ina na ang pamilya Wilson ay gumawa ng panibagong pamumuhunan nitong mga nakaraang araw, at ang negosyo ay tumakbo na ng normal.
Hindi mapigilan ni Charlie na sumimangot. Mamuhunan sa pamilya Wilson, sinong hindi mahaba ang mata? Not to mention their conflicts with the Wilson family, Warnia, Solomon White, and Sheen. Alam ng lahat ang nangyari, kahit na hindi, dapat narinig nila na ang Wilson Group ay hinarangga ng Emgrand Group. Sa oras na ito, ang pamumuhunan sa pamilyang Wilson ay sakit sa ulo. Sa sandaling ito, dalawang tao ang nagbubulungan sa isa't isa. Ang isa sa kanila ay nagsabi, "Hoy, iyon ay si Fredman Wilson, ang chairman ng Future Company Group. Siya si Fredman," bulalas ng isa pang tao, parang siya ang presidente ng Nanguang Chamber of Commerce. Oo, siya yun. Paano magiging presidente ng Nanguang Chamber of Commerce ang isang taga East Cliff? Marami ring negosyo ang Future Company Group sa Nanguang. At ang pangunahing dahilan ay ang pamilya Song ay hindi nakipagkumpetensya sa kanila para sa posisyon ng presidente. Kung hindi, ang tagapangulo ay dapat nakabilang sa pamilya ng Song. Hindi mapigilan ni Charlie na sumimangot.